Eto guys, nandito pala tayo ngayon sa may bayan mga tropa at nag-aantay ako dito ng masasakyan natin mga idol. Eh papunta kasi tayo ngayon dito sa may S M guys, ayun oh. Eh nakakatamad kasi lakarin yan mga tropa. Kaya maghahanap tayo dito ng masasakyan mga idol. Eto, may nakita akong taxi dito boy. Eh para po bossing. Tara tara, parahin nga natin to guys. Eto, meron taxi tayo nakita dito mga idol. Eh so yun guys, sasakay tayo dito mga ropa. Ayan, buksan natin yung pinto mga idol. Patid lang po sa S M tropa. Buti na lang nakita tayo ng masasakyan nating taxi dito boy. Yan guys, tinanong niya tayo kung saan daw tayo bababa. Syempre sa bababa tayo sa S M mga ropa. So ito guys, oh, buti na lang nakita agad tayo dito ng taxi na masasakyan natin mga ropa. Hindi na tayo maglalakad dito ng sobrang layo guys. So eto boy, malapit na pala tayo dito sa may S M mga ropa. So eto na guys, papasok na pala kami dito ng S M mga ropa. Ayan oh, napakaangas guys, buti na lang nakita agad tayo dito ng taxi na masasakyan natin mga ropa. Kaso nga lang pahinto-hinto mga idol. <laughs> So eto guys, andito na tayo sa may S M mga tropa. Magbabayad na tayo dito sa taxi mga idol. Naku, ang mahal naman ng ano na ito guys, na sinisingil sa atin. ninety pesos, ay ang lapit-lapit lang nun eh. So tara tara, sendan na nga natin yan ng GCash mga idol. Tara tara, eto boy, meron pala tayong cellphone dito. Sesendan natin siya dito ng Rcash mga ropa. Ayan o. Eh ano bang pangalan nito ni Idol? Check nga natin dito guys. Eto guys, isend na lang natin yung bayad natin dito kay Ropa. <laughs> Eh nasend na rin natin yung bayad dito sa idol nating taxi driver mga tropa. Eh so dahil nasend na natin yan guys, aalis na yan si Idol. Ayun o, napakaangas guys. Eh napakamahal naman ng taxi niya dito mga tropa. Lapit-lapit lang. <laughs> Eh so yun boy, meron pa tayong kasama dito guys. So isasama natin yan gumala dito sa may S M mga tropa. <laughs> So yun guys, pero bago tayo gumala dito mga tropa, kung hindi ka pa pala nakalike and subscribe dito sa channel natin boy, is ilike mo na muna tong video at huwag mong kalimutan na mag-subscribe ha. Ayan o, may kasama na tayo dito makulit mga tropa. Merong ano dito guys si Idol, meron siyang bus dito. So eto guys, meron pala akong nakikita dito mga bus mga idol. Parang gusto ko magkonduktor dito guys ha, para marami tayong mabili sa S M mga ropa. Ayan o, daming mga bus dito guys. So eto guys, merong bus dito si Idol. So tara tara, magkokonduktor nga tayo sa kanya dito mga ropa. So eto boy, oh, paano ba tayo upo dito guys? Eto po tayo nga dito sa bus ng tropa natin guys. Ayan o, i-check natin dito yung mga papasok na pasero mga tropa, kung, kung magbabayad ba sila dito mga idol. So ito guys, napakalag naman nito mga ropa. Guys, nakasakay na ako dito sa bus ng tropa ko. Ayan, maghahanap lang pala kami dito ng mga pasahero namin guys. Ayan o, saan kaya kami pupunta dito mga idol. Eh, konduktor nga pala ako muna dito guys. Wala pa kasi yung pera pambili dito ng bus mga tropa eh. So tara tara, iikot lang kami dito guys. Saan kaya kami makakita dito ng pasahero mga tropa? Ayan o. So eto guys, meron na akong isang pasahero dito mga tropa. Ito boy oh. Uy teka, meron pa akong nakikita dun guys. Tara tara, tatawid lang tayo dun mga idol. Eto guys, ang dami ng mga sumasakay dito sa bus ng tropa ko. Ayan o. So tara tara, maghahanap pa tayo dito ng iba pang mga pasahero. <laughs> So, saan kaya namin ibababa itong mga tropa? Ito guys oh, dami kong mga pasahero dito guys. Nagbayad na ba to? Ay mga lodi, nagbayad na ba kayo? <laughs> Bawal one two three dito sa bus ng tropa ko ah. So yan guys, eh tamang road trip lang kami dito. Saan naman kami pupunta dito guys? Ay, papasok na ata kami dito sa terminal boy. So eto guys, tapos na pala tayo dito magkonduktor dun sa bus ng tropa natin. So bibili naman tayo ng sarili nating bus ngayon para tayo naman na magdadrive mga tropa at tayo naman ang kikita. So eto guys, so kailangan natin na mabibili ng bus dito mga tropa. So bibili muna ako dito mga idol para kukuha tayo ng pasahero dito mga guys. So eto nga pala yung napili kong bus mga ropa. Ayan o, tignan nyo. Pwedeng pwede natin ito magamit mga ropa. Eh twelve passengers pala ang magkakasya dito guys. Tapos pwede na tayo magpera dito boy. So yan, bilhin na natin yan guys. Magkano na lang kaya matitira sa pera natin dito guys? four hundred fifty na lang mga tropa. Oh man. Eh so yun boy, spawn na natin yan dito guys at kukuha na tayo ng pasahero para may pera na tayo dito guys. Eto guys, meron pang nag-send sa atin dito ng pera mga tropa gamit Rcash mga idol. Ayun, sinenda niya pala tayo dito ng five hundred pesos mga ropa. Napakaangas naman. So meron na tayong four hundred fifty pesos dito guys. Kunin na muna natin yung bus natin dito mga idol. So eto guys, meron na pala tayong konduktor dito at saka isang barker mga tropa. Ito yung konduktor natin, no? Si Kalbo mga idol. So tara tara, sakay nga tayo dito sa bus natin mga ropa. Ayan o, oh, eto boy, andito na tayo nakasakay sa bus natin guys. So eto na mga tropa, palabas na tayo dito boy. So tara tara, hanap muna tayo dito ng mga pasahero natin guys. Ayun o, eh gabi na pala dito mga ropa. Ayun o, konti na lang siguro yung makuha natin pasahero dito. Grabe, dami ng mga kamote dito guys. Daming pahinto-hinto mga tropa. Ayan o, dami mga kamote. So tara tara, hanap tayo dito ng ano guys, ng mga pasahero natin boy. So papagas muna ako dito mga idol. Eto, meron na tayo ditong gas station. Pagas tayo dito sa may Shell mga tropa. Press lang tayo guys. Tapos abante mga idol. Eto guys, andito pala yung konduktor natin at saka barker mga tropa. Magpapagas muna tayo dito mga tropa. Tapos maghahanap na tayo dito ng ano natin, pasahero natin mga idol. Asa na ba yung mga pasahero natin dito? Naku, naiwan pa yung barker natin. Sasakay ka ba idol? Sasakay ka ba? So eto mga tropa, meron na akong nakita ang pasahero dito guys. So tara tara, mag-aano lang tayo dito guys, mag-U-turn lang tayo mga tropa. Up, U-turn tayo dito boy. Eto guys, marami na tayong mga pasahero dito mga ropa. So tara tara, paupin na natin yan dito boy. Up, ikaw rin bossing, sakay ka ni dito. Uy teka, ayan oh. Eto guys, nagtatawag na pala yung mga pasahero natin dito guys. Ayun, meron pa tayong sakay dun mga idol. So tara tara, punta tayo sa next na mga pasahero natin dito mga ropa. Grabe, nabutan na tayo ng gabi rito ah. So eto boy, oh, meron pa ba dito mga pasahero mga idol? Ayun, sa kabila guys, meron. So tara tara, mag-U-turn lang tayo dito guys. Wala namang stoplight eh. Paunahin muna natin to si idol na nagta-taxi mga ropa. So eto guys, pasakayin na natin dito yung mga pasahero natin boy. Teka, puro mga angel to mga ropa. Ayun oh, puro may mga pakpak mga idol. So tara tara. Eto pa boy, pasakayin natin yan guys. Andito na sila sa bus natin mga tropa, punong-puno na. So eto boy, ligo lang tayo dito guys. Tapos tid natin to dun sa may drop off mga ropa. So eto guys, drop lang natin dito yung iba natin mga pasahero sa may S M mga ropa. Ayun oh. Eh dito pala tayo muna gagarahe mga idol. Ayun, baba na natin sila dito guys. Dami nila dito mga tropa. So eto boy, nababa na rin natin sila dito sa wakas mga ropa. So tara tara, magpa-parking muna tayo dito mga idol. Eto, park lang muna tayo dito guys. Naku, daming kamote dito mga tropa. So eto guys, park lang tayo dito mga tropa. Yan, okay na dito mga idol. So yan, park lang natin dito ng maayos mga tropa. Pwede na to guys siguro mga idol. Yan, okay na dito guys. So tara tara, yayayain na lang pala natin to magmall yung mga kasama natin dito. So eto boy, dami kong kasama dito mga tropa. So tara tara, magmumul lang kami dito mga idol. Dali dali, sunod kayo sa akin. Pwede bang pumasok dito? Eto boy, oh. Kain muna kami dito mga tropa, kasama yung mga idol kong driver. So eto na guys, oh, sino kayang tindero dito? O dito, upo tayo dito guys. Ayan, kakain muna kami dito mga ropa. Napakaastig, meron pang pusa dito guys. Oh.
Eh so yun boy, magkakape pala muna kami dito mga ropa. Siguro dito ko na lang pala muna tatapusin tong video. At kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video natin guys, huwag mong kalimutan na i-like and subscribe tong channel natin boy. <laughs> So eto guys, oh, kasama ko yung mga tropa ko rito boy. Nagkakape lang kami dito mga ropa. Let's go. Ito guys, dami ko palang kasama dito mga tropa. Ayan oh, nagmi-meeting lang pala kami dito ng mga idol ko. Ayan sila, oh, meron pa akong kasamang pusa dito guys. <laughs> So yun mga ropa, magkakape lang kami dito. Eto guys, order na ako ng kape namin dito mga idol. Meron pala kaming rally dito mga tropa. Ayan oh, andito nakalabas pala yung mga flag namin dito guys. So meron lang pala kaming pupuntahan dito mga idol. Ayan, rally tayo dito guys. Ibaba ang presyo ng Robux. <laughs> Let's go. Ibaba ang presyo ng Robux. Ayan ang boy oh. Tamang rally lang kami dito mga tropa. Eto kami guys. Tamang rally lang kami dito ng mga tropa ko. Ayan oh. Napakaangas. <laughs> Ayan guys, andito kami sa may kalsada mga tropa. Tamang rally kami dito mga idol. <laughs> Ayan oh. Ibaba daw yung presyo.